Ang Super Typhoon Carina, ang pinakamalakas na bagyong tumama sa China sa ilang mga dekada, at nagpakawala ng malaking pagbaha sa mga silangang lalawigan ng bansa, na nag-iwan ng milyon-milyong stranded at 14 na katao ang nasawi. Ang bagyo, na naglandfall noong Huwebes, na may hanging lampas sa 150 kilometers per hour, ay nanaig sa mga lungsod, lumubog ang mga nayon, at nagdulot ng pagguho ng lupa, na naging sanhi ng malawakang pagkawasak ng kanilang syudad. Mabilis na tumindi si Carina sa mga araw bago maglandfall, na pinalakas ng mataas na temperatura ng karagatan sa Pasipiko. Ang bagyo ay sumabog mula sa isang tropical depression, tungo sa isang super typhoon sa loob ng wala pang 48 oras, na hindi inaasahan ng China na ito pala ang magpalubog ng todo sa kanilang bansa. Naglandfall si Carina malapit sa lungsod ng Fuzhou, na nagpakawala ng malakas na ulan at mapanirang hangin. Ang bagyo ay umaalo ng hanggang 20 talampakan ang taas, na binaha ang maraming mga lugar na malapit sa baybayin, habang ang malakas na pag-ulan ay nagdulot ng flash flood at mudslide sa loob ng bansa. Sa daungan ng Xiamen, ang buong kapitbahayan ay lumubog sa ilalim ng ilang talampakan ng tubig, habang ang Jiulong River ay sumabog sa mga pampang nito. Napilitan ang mga residente na lumikas dahil sa mabilis na pagtaas ng tubig baha. Ang mga rescuer ay nahirapan sa pagsagip sa ibang mga taong nanghihingi ng tulong dahil sa sobrang lakas ng hangin at baha. Ang pagbaha ay nagdulot ng isang malalang insidente sa China, kabilang ang mga chemical spill, power grid failure, at kaguluhan sa transportasyon. Isang planta ng petrochemical sa Zhangzhou ang sumabog din matapos masira ng tubig baha ang mga tangke ng imbakan na naglabas ng mga nakakalason na kemikal sa Jiulong River. Ang mga supply ng tubig sa pag-inom ay kontaminado, na nagpapataas ng panganib ng mga sakit na dala ng tubig. Winasak din ni Super Typhoon Carina ang mga gawad ng kuryente sa malawak na bahagi ng Beijing, na may mahigit 10 milyong bahay at negosyo ang naapektuhan. Nahirapan ang mga ospital na pangalagaan ang mga pasyenteng walang kuryente, na ang ilan ay gumagamit ng mga flashlight at kandila. Ang mga link sa kalsada at riles ay naputol, na naging dahilan ng pagka-stranded ng maraming manlalakbay, at humahadlang sa mga pagsisikap sa pagtulong ng gobyerno. Kinansila na rin ang daang-daang flight ng eroplano, na nagbigay ng matinding pagbagsak sa ekonomiya. Dahil sa sobrang lakas ni Bagyong Carina, napilitan ang maraming mga negosyante na magsara dahil sa tindi ng baha at putik na ibinigay nito sa kanilang mga pwesto. Ito na ang pinakabagong hamon na ibinigay ng mundo sa bansang China, na umabot na sa 10 billion US dollars ang nawala, na ibinigay ni Bagyong Carina sa gobyerno ng Beijing.
Hindi pa nga sila naka-recover dahil sa mga nakalipas na pagbaha at buhawi, isama mo pa ang mga nagsilabasa na mga sinkhole, ay hindi nagpauli si Super Typhoon Carina sa mga delubyong ito, na itinudo ang lakas sa bansang China.